Ayan po, at si Hycen ay sasakada na po ulit.
Ako po yung nagpapasalamat ulit kay Ma'am ng Florida at nadagdagan po yung aking ano, ah, paninda dito po sa tindahan. Thank you po ulit. Napakalaking tulong po yun sa amin. Salamat po. God bless po sa inyo. Ingat ka po palagi.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta po sa Kanahaisen at meron po tayong butihing sponsor na nagpadala po kay Hycen ng yun daw po ay para po sa kanyang tindahan. Ayaw po niyang magpabanggit ng kanyang pangalan. Siya po ay si Ma'am ng Florida. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong kabutihan at sa pagtulong po kay Hycen. More blessings pa po sa inyo. At mag-ingat ka po lagi diyan. Salamat po.
Ayan po, at bali papunta na po kami kana Hycen. At isasama na rin po namin si Hycen dahil yun pong padala ni ma'am ay para nga po sa pandagdag puhunan sa tindahan. Ay si Hycen po ay doon sumasakada po kana nanay ng paninda. Ay meron po doon malapit na Cebuana. Kaya isasama na rin po namin si Hycen para diretso sakada na rin po. Yan, at si Bossing po ang ating drivers for today's video. Yan, thank you kay Bossing sa pagsama po sa amin. Thank you so much po ulit kay Ma'am ng Florida. God bless po.
May nag-comment po dun sa isa kong vlog. Noon pong kami nag-deliver ng bigas na dahan-dahan daw lang Bossing. At uh, mahirap daw magpreno kapag ka mayroong biglang tatawid. Ay kami po ni Bossing ay dahan-dahan lang. Doon lang po sa video ay pinas forward ko po iyon kaya po mabilis. Yan, pero ang takbo lang po namin ay forty. At si Bossing po ay may ano na, may lisensya na po. Anong lisensya mo, Bossing? Professional na ba gayon? Professional na po yun. Yun po yung matagal na nung may motor pa po si Bossing. Siya po ay kumuha ay twenty seventeen pa. Tapos po ay parang pinarenew sa kanya after five five years. Tapos noong twenty twenty-two, kumuha po ulit siya, pinarenew po ulit niya. Ay after ten years pa po ulit ang renew. Ayan, yun po ay professional na po. Yung bagay pwede na rin sa pagdadrive ng four wheels eh. Yan, kaya okay na po yung lisensya ni Bossing. At yun naman po ay lagi po ni Bossing daladala.
Ayan guys, bali nandito na po kami kana Hycen na tindahan. Wow!
May bigas at yelo. Dapat ay lagyan mo ng bigas yelo for sale dito sa ibaba. Tao po! <laughs>
Hello po, ano po?
Ay, kaya isasama namin, Hycen, sa Nakar. At merong nagpadala si ma'am ng Florida. Siya rin yung nagbigay nung pambili ng ref.
Mm. Wow, thank you po.
Oo. Si ma'am nga ng taga Florida, yung nagbigay din sa iyo ng ref, ay nagpadala ulit. Ay kay sasama ko sa Nakar at pagka-claim ko ay atin ang isasakada.
Oo, oh, kakaunti na yung aking mega. May bumili naman kasi,
Ah, ito po ang tindahan ni Hycen. Yan, nagkakalaman na. Kumusta naman ang iyong tindahan? May nabili naman.
oo, kanina umaga may bumili ng limang kilo.
Nabigas.
Oo, tapos may bumili ulit kanina.
Ah, ah, may ginaman.
May mga nabili.
Ibubukod mo yung benta ng bigas sa benta nitong mga pang-grocery mo ah, para alam mo yung kuha ng bigas na ah, uh,
Oo. Oo. Oo, nakabukod na. Kasi nakalista mga kuwan.
Ay sige, tayo magpapatila lang at maulan at saka tayo aalis.
Mantika, ah. Mantika.
Ayan po, bali papunta na po kami sa Nakar. Ang ating driver, si Bossing. Kasama na po natin si Hycen at si Talalay. Sumama po si Talalay at wala po ngayong pasok. Hanip, gawa ng ini-announce kanina, gawa ng maulan na.
Oo. Gawa ng panahon.
Dito na po kami sa bayan. Kami po'y lalagpas pa ng bayan. Ito po'y bayan ng Infanta. Sa bayan po ng Nakar kami. Maulan.
Dito ako bibili ng gamit ay wala daw.
Saan ba pwedeng magpaayos na yung ating kuwan?
Ano?
Grass cutter.
Pinandar ko kagabi, umandar.
Ah! Kagabi! <laughs> Dapat pala lagi mong paandarin.
Isang hikit ko laang.
Ay, umandar.
Oo.
Aba, nakita ka tayo pinaglaruan lang ka nung nakaraang araw. Ah. Hindi maigi naman at di na kita magpapaayos. Pag gumanda ang panahon at mainit, di na maulan ay katay magka-grass cutter na. Pati dun sa ating sagingan, malang, malago na ang damuhan doon. Nandito na po kami sa may tulay ng Nakar. Maulan po kaya ang kulay ng tubig ay kulay brown.
Maligayang pagdating, General Nakar, Quezon. Nandito na po kami sa Nakar. Grabe po ang lakas ng ulan, bumuhos. Nandito na po kami. At grabe ang ulan.
Kala ko nga kung sinong professional na driver ang pumaragay.
<laughs>
Palay si Emil.
Kami sasakada uli.
Palay si, yung palay si Bossing.
Eh. Sasakada uli ng paninda.
Ba, eh, maigi naman.
Ah, ah.
Ay, kadarating dati ko nila ngayon.
May nagpadala kay Hycen. Ay, dito, dito ko po kukuhain na to. Kalapit lang naman po yung Cebuana. Ayan guys, nandito na po ako sa Cebuana. Kukuha na po ako ng padala.
Seven thousand five hundred, ma'am. Ito po, ma'am, ang insurance, ma'am, libre na kayo dito. Pwede mo siya, ma'am, i-renew kapag ka dumating na yung due date. Four months na lang. Ano?
Ayan, at bali, nakuha ko na po. Oh. At si Bossing, nasa niya. Bumili daw ako ng fried. Bagong luto. Malapit na maluto yan. Para gusto ko din sa bagong luto. Para mainit. Sarap. O tatay, ako po bumili ng ulam.
Okay.
Fried.
Ay, kasi walang ulam.
Oo, dami.
Ay, tayo na may madami.
Ya,
Yan, thank you Lord. At nakuha ko na po yung perang padala. Salamat po sa aming butihing sponsor. At itong six K Hycen ay pandagdag puhunan mo daw sa tindahan.
Thank you po. Ito po isasakada ko po kay nanay at para po pandagdag puhunan po sa tindahan. Ito po yung malaking tulong. Thank you po ulit. God bless po. More blessings po sa inyo at ingatan ka po lagi ni Lord. Salamat po ulit.
Yan, at ang dahil ang driver natin ay si Bossing, ay binigyan din si Bossing ng one five daw panggas.
Thank you po sa panggas. Ito po yung aking paggagas talaga.
<laughs> Salamat po.
Salamat po. Eh,
Ah, makabahagi si Bossing.
sino ka ba? Panggas nga. Mamaya, ay bukas na natin yung panggas pala. Kapag na tayo.
Ayan po, at si Hycen ay sasakada na po ulit. Anong mabili sa iyo? Mga dilata.
Ay, sa mga dilata.
Yan. Maglilista na po ulit si Mother. Dito naman po sa tindahan ni Nanay, eh, talagang yung may mga sari-sari store ay dito po sumasakada. At mura po. Binibigay po ni Nanay ng mura. Gawa po ng siya ay dire- ano, diretso sa ahente. Yan, gulamanin. At tulungan na kita. Ha?
Ay, ikaw.
<laughs> Ano, kukuha ka ng spaghettihin at papansitin.
Oo.
Para pag may magbe-birthday doon ay, oh. Tulungan ko na po si Hycen sa pagkuha po ng mga paninda. Papansitin. Mga ilang kilo na ito?
Mga tatlo muna. Tatlo.
Mga tatlo daw po. Oh, mother dear. Ah, dilata. Yan talaga ang mabili. At, oo, pansahog-sahog lang sa gulay eh, ay.
O magaganito ko sa mga panahon.
Spaghettihin, kumuha rin ako.
Oo.
Mga ilan? Tatlo din. Abay, dapat eh, bibili ka na rin ng pansahog dito.
Oo.
Reno, Nestle cream, gatas.
Kukuha ako.
Ay, parang mga kandiyan na. Kung nakapagtagdag. Eh, pera ay talagang cellphone niya.
Talalay. Excuse me.
Oo.
Oh.
Sampu din ito.
Sampung mega. Mantika.
Ay, yung kaya, magkano kaya?
Ah. Kukuha din po si Hycen ng mantika. Ah. Reno. Kuha na kita ng Reno.
Oo.
Ito na po yung mga pinamili ni Hycen. Bali, inililista na po ni Mador. At kumukuha pa po si Hycen ng mga paninda po niya.
Ilan ang ito?
Ilang kuwan?
Okay, masarap ang ito.
Bond paper, ah, anong nabawas dito?
Pagka po may nabili sa tindahan ni White ay dito kay nanay nagsasabi. Oh, ay tulog na ng mga mantika. Ayan po at bali ginagayak na sa isang malaking box yung mga pinamili. Ayan po, mga sabon. Ito na po yung mga pinamili po ni Hycen. Nakalagay na sa isang malaking box. Tapos ito pa po.
Pere ang piso.
Yan. Pwede pa po ah. At si Hycen po yung na- nakuha pa.
Ay, di lang. Ang ito daw ulit. Babalik siya. Pangasinan.
Ginagayak na po.
Nag-graduate pati ng doktor.
Napakarami po uling napadagdag ng mga paninda kay Hycen. Maraming maraming salamat po ulit sa butihing sponsor. Ayan po. Dito ko muna ito ah. Ayan po at ikinakarga na ni Bossing yung mga pinamili. At maigi naman po tumila ng ulan. Baha po. Oh, oh. Grabe. Mamaya ulit.
Much, much, much later.
Ayan po, bali pabalik na po ulit kami sa Kanahysen
Salamat po ulit sa sponsor.
kay ma'am ng Florida.
Kay ma'am na from Florida.
Florida.
Thank you po.
Ayan po, nandito na po kami.
Ano yun, kuya? Mantika.
Ibababa na po yung mga dala. May aawas pa.
Ayan guys, nandito na po kami. At ito na po yung mga pinamili ni Hycen.
Dapat naman pares down.
Ito ah.
The next day.
Yan at bali, nandito na po tayo sa tindahan po ni Hycen. Wow. Ito po palang harap dito ay sementado na rin. Noon pong nakaraan ay hindi pa yan sementado. Ay ngayon po ay semento na rin. Ayan po. Ah. Tara, pasok po tayo. Tao po. Pabili nga po. <laughs> Wow! At ito na po, nakasabit na. Ito po yung mga huli naming sinakada kay nanay. Ito po iyon. Yun ay yung galing kay ma'am ng Florida. Ayan po, at nakadisplay na po dito ang mga paninda ni Hycen. Ayan po, yung mga pang-spaghettihin at papansitin. Kumusta naman ang iyong tindahan ngayon?
Okay naman.
Okay naman.
Ako nga nag-chat kay nanay at ako'y nakasakada ulit ng
Ah, maigi naman. Nasa kada ka ulit.
Oo, nag-chat ako kanina. At yung ibang kuha niya ay kakaunti.
Ah, maigi naman. Ganayon nga, kapag ka may nabebenta na isakada mo kaagad.
Yung aking mantika ay kakaunti na rin. Saka yung soft drinks na malaki.
Oo.
Saka yung ibang kuha na ay ako'y nag-chat.
Paubos na rin ang iyong mantika. Ah.
Kakaunti.
Ayan. Si
Hindi, di ba yata mo?
Bossing ko'y kumuha na ng tang at ah, sarap nga naman yan mamaya, honey. Malamig eh. <laughs>
Saka ito, ah, magmimerinda pala ako.
Magkano yun? Kumuha ang kuya ng ano ah, isang Skyflakes at tatlong tang orange.
Ayun ta.
Pasilip nga ng iyong ref, Tyson.
Ay wala na yung soft drinks na malaki.
Aba, ay puno po ng soft drinks, saka ng yelo. Ito po ay galing din kay ma'am ng Florida. Parang wala kang tindang one point five.
Ay naubos na nga yung aking binili kay nanay.
Ah, dapat pala makasakada ka ulit.
Nag-chat nga ako kay nanay, sabi ko ako'y sasakada.
Pakita ko lang po dito sa labas po ng tindahan. Nakakatuwa naman po. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tumulong kay Hycen para magkaroon po siya ng ganitong tindahan. Sa lahat po ng mga sponsor ni Hycen, thank you so much po. More blessings pa po sa inyo.
Ako po yung nagpapasalamat ulit kay Ma'am ng Florida at nadagdagan po yung aking ano, ah, paninda dito po sa tindahan. Thank you po ulit. Napakalaking tulong po yun sa amin. Salamat po. God bless po sa inyo. Ingat ka po palagi.